Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China.
PBBM nanawagan na huwag iboto ang mga tuta ng China. Pero sino nga ba itong mga pinapasaringan ng Pangulo ng mga tuta daw ng China? Marami nga ang nagulat sa talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa nagdaang proclamation rally nitong Alyansa para sa Bagong Pilipinas doon sa Laoag City, kung saan nabanggit niya ang mga politiko o kandidato na pumapalakpak sa China. Marami ang namangha sa ipinakitang katapangan ng Pangulo sa pagbatikos sa mga kandidato o mga politiko na pumapanig sa mga dayuhan na gustong manakop sa ating bayan. Mga politiko na imbis ipaglaban ng West Philippine Sea, eh mas kinakampihan pa yung mga dayuhan na gustong angkinin ang ating teritoryo. Pilipino nga bang matatawag ang mga kandidatong ito? Kulang na lang na sabihin nila na ibigay na lang sa China ang ating karagatan. O sadyang meron na silang napagkasunduan para dyan. Nararapat na huwag tangkilikin ang mga kandidato na asal ay dayuhan sa sariling bayan. Ang dapat nagtatanggol sa ating karapatan sa karagatan, mas pinipili pa makipagsabwatan sa mga dayuhan. Ang mga tuta ng Tsino, dapat pa bang iboto?